Matagal nang tinuturing ang Crimea bilang hiyas ng pananakop ni Vladimir Putin sa Ukraine. Ito lang ang teritoryong nakuha ng Ukraine sa ilegal na aneksasyon at peninsulang inakala niyang gagawing base ng Russia para manira sa digmaan laban sa Ukraine. Totoong may malaking pinsala, pero hindi ito gawa ng Russia. Sa loob ng dalawang linggo, inatake ng Ukraine ang Crimea at napinsala ang mahahalagang gamit militar ng Russia. Nawawala kay Putin ang lahat at halos mawalan na siya ng kontrol sa Crimea. Parang nakakakita siya ng multo. Ang totoo, wala talaga siyang nakita hanggang sa umatake ang multong iyon. Noong Disyembre lima, iniulat ng Kiev Post na tinamaan ng unit ng multo ng Ukraine ang walong target ng Russia sa Crimea sa loob ng dalawang linggong mabilisang pag-atake. Paulit-ulit nitong pinatunayan na hindi mapigilan ng depensa sa himpapawid ng Russia sa Crimea ang mga drone ng Ukraine. Nasira sa patuloy na pag-atake ang isang sasakyang panghimpapawid, ilang radar system, at mga pasilidad ng lohistika ng Russia na ginagamit sa pagpapadala ng tropa at kagamitan sa Crimean Peninsula. Ang balita tungkol sa mga pag-atake ay nagmula sa militar na intelihensya ng Ukraine o Head Intelligence Directorate of Ukraine na gumamit ng Telegram upang ipaliwanag ng eksakto kung ano ang nagawa ng mga multo. Ang mga maestro ng Head Intelligence Directorate of Ukraine, espesyal na unit ng depensa ng Ukraine. Patuloy na ginagawa ng mga multo ang sistematikong demilitarisasyon sa pansamantalang sinakop na peninsula. Ayon sa Head Intelligence Directorate of Ukraine, sa nakaraang dalawang linggo, walong pag-atake sa militar ng mga mananakop ang naisagawa. Walong sunod na atake sa loob ng dalawang linggo ay hindi lang masakit kundi nakakahiya para kay Putin. Ipinapakita nito sa kanya at sa buong Russia na ang mahigpit na pagkakahawak ng Russia sa Crimea ay malayo sa inaasahan, na ang Crimea na dapat ay kontrolado ng Russia at magagamit ng kanilang mga puwersa para magpadala ng mga sundalo at kagamitan papasok ng Ukraine ay naging isang target na ngayon. At ang target na ito ay hindi na mahirap tamaan ng Ukraine. Abot na ng mga drone at sariling gawa nilang missile ng Ukraine ang lahat ng ari-arian ng Russia sa Crimea at wala nang magagawa si Putin tungkol dito. Madalas man maglihim ang Head Intelligence Directorate of Ukraine, ayaw nitong bigyan ng pagkakataon si Putin na makalusot sa kanyang kasinungalingan. Maaaring sinasabi ng Russia na kasinungalingan ang mga pahayag ng Ukraine. Nagawa ng mga multo ang sinasabi ng Head Intelligence Directorate of Ukraine at mapapatunayan ito sa video na ibinahagi ng Head Intelligence Directorate of Ukraine sa Telegram na mahigit isang minuto ang haba. May tugtog ang video habang paulit-ulit na ipinapakita ang drone footage ng Ukraine na papalapit sa mga target. Nakikita natin ang mga dome na tinatamaan, at mga imprastrukturang walang depensa na nilalapitan ng drone. Madalas tamaan ng drone ng Ukraine ang mga istasyon ng radar, eroplano at iba pang target. Minsan nakikita pa natin ang resulta, gaya ng ilang segundong kuha ng sirang target. Ilang sandali matapos nating makita ang drone ng Ukraine na tumama ng direkta, maaaring igiit pa rin ng Russia na walang nangyari at gamitin ang dati nilang palusot tungkol sa mga pira-pirasong drone kung hindi maniwala ang tao. Ipinapakita ng minutong video kung gaano kadaling tamaan ng Ukraine ang mga target sa Crimea at kung gaano kahina ang depensa ng himpapawid ng Russia. Sa kahit alin sa mga kuha, wala tayong nakitang mga bala o misil na lumilipad papunta sa mga drone ng Ukraine. Sa bawat pagkakataon, may malinaw na tamang daan. Tungkol naman sa mga tinamaan, halika't mas pag-usapan pa natin kung ano ang mga nawasak ng mga ghosts sa loob ng dalawang linggo nilang operasyon. Isa itong napakahabang listahan ng ilan sa pinakamahahalagang kagamitan na inilagay ng Russia sa Crimea. Ibinahagi ng Head Intelligence Directorate of Ukraine ang pangunahing listahan sa kanilang posted sa Telegram, kung saan sinabi nilang nagawa ng Ukraine na tamaan ang isang Su dalawampu't apat frontline bomber kasama ang isang antena sa loob ng radio-transparent na dome. Nawalan ang Russia ng Orion Unmanned Aerial Vehicle na tila ito ang nasirang sasakyang panghimpapawid sa video ng Head Intelligence Directorate of Ukraine. Nabiktima rin ng mga drone ng Ukraine ang tatlong Sham N anim Castor two E two radar station at dalawang apat na walo Y A anim K isa Podlet radar station. Panghuli, nagawa ng Ukraine na sirain ang freight train na posibleng gamitin ng Russia sa paghahatid ng kagamitan, tao, gasolina o supply sa Crimean Peninsula. Bawat isa sa mga ito ay lehitimong target militar at lahat ay kakasira lang ng mga drone ng Ukraine. Mas mahalaga ang ilang target, lalo na kung paano maaapektuhan ng pagkasira nito ang digmaan at sitwasyon sa mainland Ukraine. Sa ulat ng R B C Ukraine, binigyang diin ang tatlong ari-arian ng Russia na nawala dahil sa ghosts. Ang Su dalawampu't apat bomber ang pinakaimportante sa pagsisikap ng Ukraine na bawasan ang aerial pressure ng Russia sa mga lungsod at sundalo. Isang eroplanong mula pa noong panahon ng Soviet, ang Su dalawampu't apat ay ginagamit para magsagawa ng mga pag-atake mula sa himpapawid laban sa mga target sa lupa at dagat. Kaya tinatawag itong bomber. Wala ng Navy ang Ukraine kaya ginagamit ng Russia ang Su dalawampu't apat para atakihin ang mga target sa lupa. Ayon sa R B C Ukraine, kayang magpalipad ng misil at bomba ng eroplanong ito. Tiyak na matutuwa ang Ukraine kung parehong mawawala ang mga ito dahil sa pagkasira ng Su dalawampu't apat. Ayon sa Military Factory, kayang magpaputok ng Sukhoi dalawampu't apat ng iba't ibang air-to-surface missiles tulad ng K H H dalawampu't tatlo K H S A, dalawampu't walo K, dalawampu't lima L K H, limampu't walo, limampu't siyam at K H dalawampu't siyam ng Russia. May anti-radiation missiles dito. Pero lahat kayang magdulot ng malaking pinsala sa imprastruktura at lungsod ng Ukraine. Ayon sa ulat, ang Su dalawampu't apat ay jet na kayang magdala ng nuclear weapons. At sapat din ang laki para maghulog ng C A B, limang daang na bomba. Ito ang pangalawang bagay na ikinatuwa ng Ukraine na natanggal sa laban. Glide bombs. Sa malaking bahagi ng huling kalahati ng digmaan, ginawang glide bombs ng Russia ang kanilang napakaraming inventaryo ng mga cab dumb bombs. Gamit ang espesyal na kit, napapalawak ang mga pakpak ng bomba, kaya-kaya nitong lumipad ng ilang dosenang milya papunta sa target gamit ang satellite navigation. Sa proseso, ginamit ng Russia ang mga bombang ito sa napakaraming bilang. Sa pagitan lamang ng Oktubre lima at Oktubre labindalawa, nagpaputok ang Russia ng isang libo at apat na raang ng ganitong uri ng bomba sa Ukraine, kasama ng tatlong libo drone at siyam na po at dalawang missile ayon sa ulat ng The Guardian. Ayon sa Forbes, nagsimula na ang Russia ng mass production ng glide bomb sa hindi pa dating antas at balak gumawa ng isang daan at dalawampung libo nito taon-taon. Mga limang daan dito ay long range na kayang tumama sa target hanggang isang daan at dalawamput limang milya. Perpekto ito para sa fighter jet sa Crimea na maglunsad papuntang Ukraine habang nasa ibabaw ng Black Sea. Ang pagbagsak ng Su dalawampu't apat ay di sapat para pigilan ang mga aerial assault, pero bawat tagumpay ay tulong sa Ukraine, lalo na sa Crimea kung saan mahirap para sa Russia palitan agad ang nawalang kagamitan. Ang pagbagsak ng Su dalawampu't apat ngayon ay posibleng nakaiwas sa maraming long-range strike hanggang mapalitan ng Russia ang nawalang fighter jet kung mapapalitan pa nila ito. Ang mga strike na ito ay para bawasan ang presyon. Habang ang estratehiyang death by a thousand cuts ng Ukraine ay lalong nagpapahirap sa opensiba ng Russia, mula depensa laban sa mga strike ng Russia hanggang sa mga susunod na opensiba ng Ukraine. Binanggit din ng R B C Ukraine ang dalawang radar system na sinira ng mga multo sa loob ng dalawang linggo. Ang Podlet system na nabanggit natin kanina ay isang radar system na ikinokonekta ng Russia sa kanilang S three oh five surface-to-air missile or surface-to-air missile systems. Simpleng tungkulin ng radar ang tukuyin at subaybayan ang mga paparating na target sa himpapawid. Ipinapadala ang datos sa S three hundred na nagpapaputok ng missile sa target. Malaking panalo para sa Ukraine ang ma- mapabagsak ang isang podlet. Kung wala ang radar system na ito, anumang S three hundred air defenses na nakakabit sa podlet ay bulag na ngayon sa operasyon. Wala silang impormasyon sa ipinapadala ng Ukraine sa himpapawid ng Crimea kung saan nawala ang podlet. Nagbibigay daan ito sa Ukraine maglunsad ng mas maraming drone at missile. Marahil ito ang dahilan kung bakit kakaunti lang ang nakita nating paglaban sa mga drone ng Ukraine sa video ni Hur. Kung inuna ng mga multo ang podlet at malamang na ginawa nga nila, magiging walang silbi ang anumang air defense na inilagay ng Russia sa Crimea. At nandyan din ang Castor two E two radar station. Katulad din ito ng tungkulin ng Podlet. Ito ay circular scan radar station na kayang mag-detect, mag-track, at mag-identify ng mga target sa himpapawid. Eksperto pa ito sa pag-track ng mabababang lipad na target, gaya ng mga drone ng Ukraine. Ang mababang lipad ng drone ng Ukraine ay nagpapahirap ma-detect ng air defense ng Russia, gaya ng ipinaliwanag sa isang ulat ng Russia noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo na ibinahagi ng Forbes. Tinalakay ng ulat ang T O R Air Defense System ng Russia. Sa konklusyon, ipinapakita ng eksperimento sa pagpapaputok gamit ang T O R na mababa ang bisa sa pagsira ng maliliit na target. Ang pangunahing dahilan nito ay ang di kasakdalan ng sistema ng kontrol sa pagsabog ng surface-to-air missile warhead, pati na rin ang malalaking pagkakamali sa pagsubaybay sa target at paggabay ng surface-to-air missile. Inaasahan bang malampasan ng Castor two E two ang kahinaan ng air defense laban sa maliliit na unmanned aerial vehicle? Ayon sa R B C Ukraine, natutukoy ng radar station ang mga drone, cruise missile, at eroplano na nagtatago sa paligid. Importante ang Castor two E two sa Russia dahil ang datos nito ay pwedeng ipadala sa mga air defense system at air force ng bansa. Dahil dito, nagiging kapaki-pakinabang ang radar para sa parehong opensiba at depensa. Kaya naman mas nagiging mahalagang target ito kaysa sa podlet na nabanggit natin kanina. Noong nasira ng Ukraine ang isang podlet, malamang na nabulag nila ang kahit isang S three hundred. Ang pagkasira ng isang Castor two E two ay maaaring tuluyang nagtanggal ng paningin sa ilang air defense at aerial offense platforms ng Russia. Dalawa ang nakikita natin dito. Una, muling naglunsad ang Ukraine ng sunod-sunod na matagumpay na atake sa Crimea, na lalong nagpapahina sa kontrol ni Putin sa peninsula. Tatalakayin pa natin ng mas malalim ang paksang iyan mamaya sa video. Pangalawa, pinatunayan ng mga multo ng Ukraine sa Russia na kaya nilang umatake kahit kailan at wala nang magawa ang Russia. Hindi ito ang unang beses na malakas umatake ang elite na unit ng Head Intelligence Directorate of Ukraine sa Russia, tulad ng dalawang linggong pag-atake ng mga multo sa Crimea. Marami pang ibang pagkakataon. Noong Agosto, iniulat ng R B C Ukraine na nagawang sirain ng Head Intelligence Directorate of Ukraine ang isang siyam na puit isa N anim E radar system sa Crimea. Gamit ng S four hundred air defenses ng Russia ang sistemang iyon para tukuyin at subaybayan ang mga target, tulad ng ibang nabanggit na radar. At nasunog ito dahil sa isang pag-atake na kalaunan ay isiniwalat na isinagawa ng Ghosts Unit ng Head Intelligence Directorate of Ukraine. Isa na namang tagumpay ng mga mananakop sa peninsula ang nabulag.
Mukhang isa itong malaking kapalpakan. Tuloy ang demilitarisasyon ng pansamantalang okupadong Crimea ayon sa Head Intelligence Directorate of Ukraine matapos ang pag-atake. Ngunit hindi pa tapos ang mga multo. Patuloy nilang ginulo ang puwersa ng Russia sa Crimea hanggang kahapon. Ibinahagi ang detalye ng dalawang linggong operasyon ng unit. Noong Disyembre apat, iniulat ng R B C Ukraine ang isa pang pag-atake ng mga multo. Ngayon laban sa isang MiG dalawampu't siyam fighter jet ng Russia. Tulad ng Su dalawampu't apat na nabanggit kanina, kaya ng MiG dalawampu't siyam magpakawala ng maraming uri ng misil. Kaya't delikadong kagamitan ito para sa Russia sa Crimea. Kaya ng mga misil na yan na ilunsad mula sa malayo para tamaan ang mga lungsod at infrastruktura ng Ukraine. Walang pag-aalinlangan ang Head Intelligence Directorate of Ukraine tungkol sa kanilang nagawa. Matapos nilang ibahagi ang isang video tung kung saan tinamaan ng kanilang mga drone ang MiG dalawampu't siyam. Hindi pa naisama ang ataking ito. At isa pang target sa listahan ng mga winasak ng multo sa dalawang linggong blitz. Mukhang may suliraning multo ang Russia sa Crimea. Parehong sa pangalan at sa tila kawalan ng kakayahan ng Russia na makita o tamaan ang alinman sa mga sandata. Pinakakawalan ng mga multo. Ang mga multo, Head Intelligence Directorate of Ukraine at iba pang unit ng Ukranya na umatake sa Crimea nitong mga taon ay bahagi ng tinatawag ng Kyiv Post na sistematikong demilitarisasyon ng Crimean Peninsula. Kasama sa listahan ng Crimea ang mga aerial, logistical, enerhiya at iba pang kagamitang militar na siyang nagbabalik sa atin sa unang bagay na nabanggit nating nakita sa Crimea kanina. Nawawala na kay Putin ang kontrol niya sa Crimea. Ayon sa Ukraine at kay Pangulong Volodymyr Zelensky, ito ang layunin nila mula nang magkaroon sila ng kakayahang magsagawa ng long-range na pag-atake sa Crimea. Prioridad ng Ukraine ang peninsula mula nang aneksahin ito ng Russia noong dalawang libo at labing apat at ayon sa British Broadcasting Corporation, hindi ito dito isusuko ng Ukraine. Bahagi ng dahilan ay legal. Ayon sa konstitusyon ng Ukraine, bawal sa Pangulo isuko ang, ang anumang soberanong teritoryo ng bansa. Itinuro iyon ni Zelensky noong dalawang libo at dalawampu't lima na nagsabing, wala tayong dapat pag-usapan dito. Laban ito sa ating konstitusyon. Nang imungkahi ni Pangulong Donald Trump ng United States na isuko ng Ukraine ang Crimea sa Russia para sa kapayapaan, sinabi niyang pwedeng baguhin ang mga konstitusyon. Maraming beses na itong nangyari noon, ngunit ayaw ng Ukraine at marami rin ang tutol na ibigay ang Crimea sa Russia. Ang operasyon ng Hearst Ghosts Unit ay paalala kay Putin na hindi sumusuko ang Ukraine sa Crimea. Sa katunayan, Hindi lang basta hindi sumusuko ang Ukraine sa inangking peninsula, kundi patuloy itong nagsusumikap na gawing walang saysay sa estratehiya ang Crimea hanggat maaari. Sa mas malawak na konteksto ng buong digmaan sa Ukraine, hindi kayang lusubin ng Ukraine ang Crimea sa pamamagitan ng lupa para mabawi ang teritoryo. Itinuro ng Atlantic Council noon, pang Hunyo dalawang libo't dalawampu't tatlo, na magiging isang malaking pagkakamali sa militar kung susubukan ng Ukraine ang isang kampanya sa lupa, kahit noon kontra-opensiba pa nila. Madudurog ang puwersa ng Ukraine dahil manipis ang land bridge na nag-uugnay sa mainland. Madaling mapupulbos ng Russia ang sumusugod na Ukrainian forces gamit ang drone, artilyerya, airstrikes, at iba pang sandata. Sa halip, ayon sa Atlantic Council noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, sapat ang talino ng Ukraine para mapagtanto iyon. Ang estratehikong halaga ng Crimea sa Russia ay ang mahalagang daungan nito. Sa Sebastopol, kayang gawing inutil ng Ukraine ang halaga ng Crimea at pahirapan ang Black Sea Fleet ng Russia kapag lumalabas ito sa daungan. Sabi ng konseho, pwedeng gamitin ng Ukraine ang naval mine at Neptune missile laban sa Black Sea Fleet. Napinsala ng Ukraine ang fleet at nagdagdag pa sila ng mga drone sa laban. Lumipas ang mahigit dalawang taon. Natupad ng Ukraine ang layunin na gawing halos inutil ang Sevastopol para sa Russia. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima iniulat ng R B C Ukraine na may larawan ng mga grupong partisano na aktibo sa Crimea bilang patunay. Halos walang barkong pandigma sa daungang inaasahang magbibigay ng kalamangan sa Russia sa Ukraine. Mahalaga ang lahat ng ito sa konteksto ng ginawa ng unit ng Ghosts ng Ukraine dahil ibig sabihin nito ay halos naalis na ng Ukraine ang Crimea sa labanan mula sa isang estratehikong pananaw. Babantayan pa rin nito ang mga daungan ng peninsula. Mabilis pagsisisihan ng Russia ang pagbalik ng barkong pandigma sa Sevastopol dahil halos wala nang silbi ang daungan. Mas nakakapokus na ang Ukraine sa susunod na hakbang para bawiin ang Crimea, kabilang ang pagsira sa depensa at kagamitan panghimpapawid ng Russia. Iyan ang bunga ng dalawang linggo ng pag-atake ng unit ng mga multo na ginagawa rin ng Ukraine sa loob ng ilang buwan. Sa Crimea, bawat masirang radar station ay nagbubukas ng bagong ruta sa himpapawid para sa mga drone ng Ukraine. Bawat fighter jet na nasisira ay isang eroplanong hindi na makakapagpakawala ng mga misil at bomba sa mainland. Dahan-dahang pinapahina ng Ukraine ang militar ni Putin sa Crimea at niluluwagan ang kontrol ng leader ng Russia. Nagagawa nila ito ng hindi nagsasakripisyo ng sundalong Ukrainian sa ground assault. Walang kontra-invasion sa Crimea. Sinabi mismo ni Zelensky iyon nang tumugon siya sa mga komento ni Trump na wala ang Ukraine ng mga sandatang kailangan nila para mabawi ang Crimea sa pamamagitan ng puwersa. Noong Abril, sinabi ng Pangulo ng Ukraine, tama si Pangulong Trump, sang-ayon ako sa kanya na wala pa tayong sapat na mga sandata ngayon. Mga sandata talaga, hindi tao, dahil mas mahalaga ang ating mga tao, sila ang pinakamahalaga. Hindi totoong wala tayong hukbo.
Kung ganoon, walang kabuluhan ba ang kampanya ng Ukraine sa Crimea? Hindi, gaya ng turo ni Zelensky, layunin ng Ukraine na pahinain ang kontrol ni Putin sa Crimea at hikayatin ang kanluran na dagdagan pa ang diplomatikong at ekonomikong presyon laban sa kanya. Hindi gaanong napapansin ang aspetong ito ng kontrol ng Russia sa Crimea. Ang kontrol na iyon ay nangangailangan ng rekurso, tao at pera. Ayon sa Kiev Independent, naglipat ang Russia ng walumpung libong karagdagang Ruso sa Crimea mula dalawang libo at labing apat. Bago pa ang, ang digmaan sa Ukraine, iniulat na ng Jamestown Foundation na naglalaan ang Russia ng bilyon-bilyong dolyar para suportahan ang budget ng Crimea. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, naglaan ang Russia ng labinlimang bilyon para sa Crimea, katumbas ng animnapu't walong porsyento ng budget ng rehiyon para lang mapanatiling buhay sa pananalapi ang peninsula. Idagdag pa ang lahat ng kagamitang militar na naistasyon at nasira sa Crimea, at napakalaki ng gastos na ito para sa Moscow. Yan ang dahilan ng ginawa ng mga multo. Bawat dolyar na ginagastos ng Russia sa pagpapalakas ng Crimea gamit ang bagong armas at depensa ay perang hindi magagamit ni Putin para sa armas sa mainland Ukraine. At hindi rin basta pwedeng hindi magpadala ng mas maraming armas sa Crimea. Ang labing-anim na milyong Ruso na kasalukuyang nakatira doon ay mararamdaman na pinabayaan sila. At maaaring magpasya sila na ang paninirahan sa isang lalong nagiging aktibong war zone ay hindi na para sa kanila. Kung umalis ang mga Rusong iyon, mas kaunti pa ang kontrol ni Putin sa Crimea. Kaya inilalagay ng Ukraine si Putin sa isang catch dalawampu't dalawa na sitwasyon kung saan kailangan niyang gumastos pa para sa Crimea. Isusugal ba niya ang pagkawala ng mga taong ginagamit niyang panangga para patunayan ang pag-aangkin sa peninsula? Panalo ang Ukraine at humihina ang kontrol ni Putin. Tungkol naman sa mga multo, iniisip namin na hindi magtatagal at maririnig na naman natin ang mga bulong-bulungan na babalik sila para gambalain muli ang Crimea. Mas maaga kaysa sa, kaysa sa inaasahan. Hindi lang sa Crimea humihina ang kontrol at impluwensya ni Putin. Lalo pang pinalalawak ni Pangulong Putin ang impluwensya niya sa Moldova. Ngayon, unti-unti nang nawawala ang Transnistria dahil hindi mapigilan ng mga sundalo roon ang reforma ng kanluran sa Moldova. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa mga balita sa pinakabagong pag-atake ng Ukraine sa sinasakop ng Russia na Crimea. Salamat sa panonood.